Good evening sa inyo, mga guys. So ayan, may nadaanan na naman akong mag-anak dito sa gilid ng daan. So nakita ko silang nakapirmi dito. Tinanong ko sila kung matutulog ba sila ngayong gabi dito. Ang sagot nila ay oo. So kanina wala pa akong dala kasi galing kaming palengke. Ang sabi ko, kung okay lang sa kanila, uuwi ako sa amin tapos babalikan ko sila. Magdadala ako ng yung pwede kong itulong sa kanila, gaya ng damit, kasi nakita ko yung damit nila madudumi na, tapos may bata pa silang kasama. So umuwi nga kami ng bahay, tapos kumuha ako ng konting damit, tapos bigas din na konti, tapos pinagrocery ko na rin sila, guys. Tapos ayun na nga, sobrang tuwa nila nung bumalik kami. So ang saya kasi nga kahit papano, kahit hindi tayo mayaman, nagagawa pa rin natin tumulong sa kapwa natin mahirap. So alam nyo guys, sa totoo lang, hindi ako mayaman pero gusto kong gawin to galing sa puso ko, hindi dahil sa gusto ko, kundi nararamdaman ko yung nararamdaman nila na nakatira sila sa kalye, na walang pakialam yung mga tao sa kanila, dinadaan-daanan lang sila, na pag namalimos sila, barya, piso-piso lang binibigay, 10 piso siguro, or malaki na yung may 50 or 100, swerte na nila siguro. So sa totoo lang guys, nangangalakal lang sila, tapos na-demolish daw sila guys, galing sila ng Maynila. So kung saan-saan sila napupunta, napupunta sila ng Tarlac, ng Pampanga, dito sa Bulacan. Paikot-ikot lang sila dito guys. So sana sa mga makakapanood nito, kung madaanan nyo man sila, huwag kayong mag-atubili na tulungan sila guys, kasi sa totoo lang ang hirap kaya manirahan sa kalye, lalo na pag wala kang kakayahan na umupa, wala kang kakayahan magpatayo ng sarili mong bahay. So sobrang hirap. Oo, siguro nga ako, naranasan ko rin yung hirap ng buhay, pero never kong naranasan yung tumira sa kalye na kagaya ng nararanasan nila ngayon. Siguro nga nung bata ako, naranasan ko guys na hindi kumain ng tatlong beses sa isang araw. Kaya yung mga naranasan ko dati na alam kong sobrang hirap, at ngayon kahit papano hindi ko na nararanasan. Gusto kong tumulong na galing sa puso ko, hindi dahil sa gusto ko lang.
Kundi nararamdaman ko yung hirap nila. Nakikita ko yung hirap nila, guys, na nagtutulak sila ng kariton, kung ano-anong nakasampay, kung ano-anong nakasabit. Tapos, kung saan sila abutan ng gabi, doon na lang sila hihinto para magpahinga, para matulog. Doon na rin sila magsasaing. So, ang hirap, sobra. Kaya, maswerte pa rin tayo kasi kahit hindi tayo mayaman, at least hindi tayo nakakaranas ng gaya ng nararanasan nila na kung saan-saan na lang natutulog, kung saan-saan na lang humihinto para lang magpahinga dahil napapagod na rin sila magtulak ng kariton, kung saan-saan na lang sila nanghihingi ng tulong. Kaya hangga't maaari guys, kung makakita kayo ng ganito, huwag kayong magdalawang isip na tumulong kahit na 10 piso, 5 piso, o piso man yan. Malaking bagay na yun para sa kanila, guys. So, alam ko yung nararamdaman nila na kahit gusto nilang magsikap, kung wala rin naman silang natapos, wala silang pinag-aralan, at wala rin silang kakayahang mag-apply sa trabaho kasi nga may mga edad na sila. Tapos hindi rin nila kayang ibigay yung mga requirements na kailangan ng mga pabrika or mga factory na a-applyan nila. So, grabe, naramdam ko yung hirap nila. Sobrang ramdam ko. Sa tuwing nakakakita ako ng kagaya nila, guys, parang dinudurog yung puso ko kasi gustong-gusto kong tumulong. Sobrang gusto ko silang tulungan kaso hindi ko maibigay lahat ng pangangailangan nila kasi nga hindi naman ako mayaman. Ang kaya ko lang ibigay sa kanila yung mga simpleng bagay lang na alam kong kahit papaano makakatulong sa kanila. So, sana sa mga makakakita ng video na to, sana ma-share nyo to guys, ma-likes nyo para kahit papano umangat din yung channel ko para mas marami pa akong matulungan ibang tao na kagaya nila. Sa totoo lang guys, gustong gusto ko talagang tumulong sa kanila. Gustong gusto kong tumulong, hindi lang sa kanila kundi sa mga iba pa guys na kagaya nila na alam kong hirap na hirap na talaga sa buhay. So, sana dumating yung time na swertehin ako sa ginagawa kong to, mas lalo ko pang dadagdagan yung maitutulong ko sa kanila sa abot ng aking makakaya. Sana Sana lahat kayo na makakapanood nito, sana huwag kayong mag-atubili na tumulong sa mga kapwa nyo na alam nyo naman na alam nyo talaga sa sarili nyo na pwede nyo naman silang tulungan kung gugustuhin nyo. Na huwag kayong magdadalawang isip na magbigay kahit piso yan, mahalaga yan para sa kanila, guys. Kasi lalo na wala silang trabaho, puro na lang pangangalakal ang ginagawa nila. Ako, kung ako lang tatanungin, kung ako lang may pera, may kaya, ibibigay ko yung pangangailangan nila na hindi na nila kailangan matulog sa kalye-kalye. Yung gusto ko silang bigyan ng magandang, kahit simpleng tirahan lang, yung pwede nilang pag-istihan na hindi na nila kailangan matulog sa kalye, gagawin ko yun. Kaso wala eh. Pareho lang din na kapos sa buhay. Kung ano yung kaya ko itulong, yun na lang. Kaya salamat sa mga sumusuporta sa akin sa pagba-vlog ko. Hayaan nyo, mas marami pa akong gustong tulungan. Sana i-subscribe nyo yung channel ko. Sana i-share nyo. Kung nagustuhan nyo yung video ko, guys, i-like and share nyo po. So, marami pong salamat.